Maraming pagbabagong idinulot ang COVID-19 pandemic sa ating ekonomiya at sa ating pamumuhay. Kaya naman ngayong nagsisimula ng bumangon ang bansa, adhikain din natin ang mga mahihirap sa pagbangong ito. Sa pagdiriwang ng Development Policy Research Month o DPRM, kaisa ninyo ang Philippine Deposit Insurance Corporation sa pagbibigay halaga sa temang #AlisinAngAgwat, Pabilisin ang Pag-ahon mula sa Pandemya sa pamamagitan ng Katarungang Panlipunan. Naniniwala ang PDIC na isa sa mga pinakamabisang paraan para alisin ang agwat o to close the gap ay ang pagpapalaganap ng kaalamang pinansyal o financial literacy. Layunin ng PDIC na hikayatin ang publiko na mag-impok sa bangko at gawin itong habit habang maaga pa. Ang pag-iimpok ay makatutulong sa atin sa paghanda para sa mas magandang kinabukasan. Ika nga, kung may isinuksok, may madudukot. Sa patuloy na pag-iimpok, maaari nating itaas ang antas ng ating kabuhayan, mas maraming Pilipino ang gaganda ang bukas, at mapapaliit natin ang agwat sa pagitan ng mga mahihirap at mga may kaya. Nakapaloob sa Corporate Social Responsibility Statement ng PDIC ang adhikaing mapalaganap ang financial literacy sa mga Pilipino. Sa mga nakaraang taon, sinimulan ng PDIC ang mga proyektong naglalayong mapalaganap ang kaalamang pinansyal. Halimbawa, noong 2005, nagpartner ang PDIC at ang Department of Education para sa integration sa high school curriculum ng mga konsepto ng pag-iimpok at deposit insurance at ang kahalagahan ng mga ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay at pag-abot ng ating mga pangarap. Noong 2013 naman, inilathala ng PDIC ang Usapang Pera, Mga Dapat Alamin na isang financial literacy handbook na maaaring i-download ng libre mula sa PDIC website sa pamamagitan ng URL at QR code na ito. Nagwagi ang handbook na ito ng Anvil Award of Merit para sa Special Publications noong 2014. At noong 2009, inilunsad ng PDIC ang malawakang kampanya para sa pag-iimpok at responsible saving kasama ng Bangko Sentral ng Pilipinas at mga malalaking bank associations. Ito ang Be a Wise Saver campaign na nagtuturo ng 7 Habits of a Wise Saver sa pamamagitan ng financial literacy learning sessions para sa mga college students, magre-retiro, small business owners at mga kawani ng local government units. Alamin natin ang 7 Habits of a Wise Saver.
Kilalanin ang inyong bangko.
Pag-aralan ang mga produkto ng bangko.
Alamin ang serbisyo ng bangko at kaukulang bayad o fees para dito.
Ingatan ang mga dokumento sa bangko at laging ipa-update ito.
Gawin ang lahat ng transaksyon sa otorisadong empleyado at channels ng bangko lamang.
Maging maalam sa PDIC Deposit Insurance.
Maging maingat at tanggihan ang anumang alok na di kapani-paniwala.
Para malaman ang detalye ng mga ugaling ito, panoorin ang full video sa official PDIC YouTube channel sa pamamagitan ng URL at QR code na ito. Sa pamamagitan ng BOI Saver Financial Literacy Campaign, patuloy na tutulong ang PDIC sa pagbangon ng ekonomiya at pag-close ng gap sa antas ng kabuhayan ng mga Pilipino.